Mga kabusing, may naspatan tayong parang bahay ng gagamba. Parang ganito ba? Yan, may sapot, kunting sapot mga kabusing. Oh. Yun. Ito. Tingnan natin. Yun oh, nakabalot. May karugtong pa siya dito mga kabusing, napuputo lang ng ulan. Ayan, tingnan natin dito. Wala. Pababa? Wala. Walang pababa mga kabusing. Ah, dito mga kabusing, malapit na sa lupa. Tingnan natin to. Ay, may gagamba nga mga kabusing oh. Yan. Nakatago lang siya mga kabusing. Yan, yung bahay nakita natin. Tapos yung gagamba nandyan lang sa loob oh. Ayun. Yan, lumabas na mga kabusing. Tumakbo pa. Ayun oh. Itiman mga kabusing. Medyo blurred siya. Ayun. Haba pa ng galamay mga kabusing. Ito yung bahay niya oh. Yan. Kasi yung mga sapot nila mga kabusing napuputol na ngayon kay kasi umulan kanina. Ang lakas ng ulan kaya ngayon pa tayo nakapag-hunt. Yan oh. Ito yung spot namin. Ayan, kunin natin to. Halika boy. Dito tayo. Ayun. Yun oh. Yan siya mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita silang sapot, si Bayaw at si Pamangkin.
Ay, daw paminaw ko murag buktot siya. Paminaw ko.
Hinahanap pa nila mga kabusing oh.
Buktot siya rin. Ngilo ang iyang laway. Na, dara buktot oh.
Ha?
Ay, dila nimo katulo naman.
Eh, haman tabi.
Katulo na, katulo na. Oh?
Ayan, <laughs> camel mga kabusing, ang tawagin sa amin, buktot.
Katulo na gyud.
Ara, duha ka buok
Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Nadaanan lang natin mga kabusing. Ayan o, palubog ng araw. Yan, parang paulan na naman mga kabusing. May nakita tayo dito, nadaanan natin. Yun o. Dito tayo dumaan kanina tapos nabulabog yung gagamba mga kabusing. Ayun ang gagamba. Kunin natin. Ayaw umalis, oh. Ayaw niya umalis mga kabusing sa bahay. Yun. Medyo blurred yung camera natin kasi yung panahon natin hindi maganda mga kabusing, oh. Yun. Yun. Nakita lang natin dito mga kabusing. Pero medyo ano pa mga kabusing, oh, hindi pa masyado malaki. Yan, may dumaan pa dito na motor mga kabusing. Ayan, hindi lang natin kunin mga kabusing kasi hindi pa masyado malaki. Ayan, oh, ganda sana. Saan ba yun? Ayun. Hindi pa masyado malaki mga kabusing, kaya iwan lang natin dito para lalo pa siyang magpalaki siya dito mga kabusing. Okay, nasaan na yun sila bayaw? Dito tayo dadaan mga kabusing. Tapos nakita natin yung gagamba. Hindi ka lang namin kunin boy ha. Diyan ka lang, magpalaki ka lang dyan. Yun oh. Yun. Okay. Hahanap pa tayo dito mga kabusing. Yan, kapag araw, lalo na ngayon umuulan, parang ganito lang ang titingnan natin mga kabusing kung meron bang gagamba. Yan. Hanap tayo dito, parang paulan na naman. Bahala na. Basta kay may pang-upload lang tayo. Hanap tayo dito mga kabusing. Ayun, may nakita tayo pero hindi gagamba. Ayun oh. Parang ano siya mga kabusing, yung Ito yung mga kakainin ng mga gagamba mga kabusing. Ayan, tumalon. Mga kabusing, inulan na kami dito sa spot. Ayan, si Pamangkin. Si Bayaw. Ayan. Pauwi na lang kami mga kabusing. Paki-subscribe na lang sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, uwi na kami mga kabusing. Basang-basa na kami.